Ang ganda. Ang ganda, oh. Napalibutan tayo ng ano, ng bulaklak sa taas. Ayan. Ano ba ang ganda? Pahinga muna tayo dito. Ang sarap mag-ano dito ba? Magmuni-muni. Wala masyadong tao. Dahil nakita ko to, kaya nandito tayo sa ano, nandito sa kanyang ilalim, puno ng ano, ng puno ng sakura. Napakaganda. Yan, ano. Yan, punong-puno ng ano, ng bulaklak, ang kanyang puno. Kaya dito muna tayo. Mamaya, mamaya na tayo pupunta doon sa ano, sa unahan. May pupuntahan tayo eh. Ang ganda, di ba? Naglaglagan na siya. Naglaglagan na sila. Ang ano pa ng hangin, hindi pa siya masyadong mainit. Pero kailangan mo talaga ng ano, ng payong o kaya sombrero kasi maano eh, nangangagat din yung init, hindi naman gano'ng kainitan. Tamang-tama lang siya. Masarap mag-ano ba, masarap magtambay dito sa ilalim ng, yung makikita natin, napakaganda ng bulaklak. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Kaya ayan, napakababa pa niya, oh. Tingnan mo, napakababa pa niya. Yung sa inuupuan natin, oh. Maano pa, maabot pa natin. Maabot pa natin. Napakababa. Napakababa pa niya. Ang gulo-gulo ng aking. Ayan. Napakaganda, di ba? Kaya ayan. May dala din tayong, ayan, upuan. Nakaupo lang tayo dito, ano. Ayan. Ang ganda, ang ganda pa ng araw. Ang ganda-ganda ng araw. Ayan, napakaganda din. Ayan. Hindi talaga siya nakakasawa, uy. Kay kanyang kagandahan. Ganda-ganda niya. Ako lang mag-isa dito sa ano, ilalim ng puno ng ano, cherry blossom. May tao dun sa ano, sa likod ko. Nag-iisa lang din siya. Kaya ayan.